Mas pinahaba at pinalawig ngayong taon ang panahon ng pagtatanim ng punong kahoy sa bayan ng Carranglan. Nagsimula ang tree planting noong Mayo sa Capintalan, Carranglan at nitong Agosto dos naman ay isinagawa ito sa Bayanihan Site ng California Sea of Clouds sa Barangay R A Padilla. Limang buwan ang itatagal ng programa na layuning magsagawa ng rehabilitasyon sa mga kabundukang madalas masunog sa lugar. Magtatagal ito hanggang Oktubre at sasabayan ng regular na pagdidilig at pangangalaga sa mga naitanim na punla. Tuwing Biyernes at Sabado alas singko ng umaga isinasagawa ang pagtatanim bilang bahagi ng kampanyang pangkalikasan sa buong kabundukan ng Carranglan. Nagpahatid ng taus-pusong pasasalamat si Vice Mayor Eric Manucdoc sa lahat ng mga nakiisa sa panawagan para sa kalikasan. Kabilang sa mga lumahok ay ang Saint Isidore Agricultural Cooperative o S I A C, Talavera National High School Multi-Purpose Cooperative o T N H S M P C, Talavera Transport Services Cooperative o T T S C, I-Synergies at ASKI Foundation bilang bahagi ng kanilang programang Puno ng Pag-asa ng ASKI Group of Companies. Nakilahok din ang iba't ibang departamento ng ASKI tulad ng ASKI Microfinance Social Development Incorporated, Finance Department, Internal Audit Department, Accounting Department, Human Resources Development Department, Resource Mobilitis-, Mobilization, Corporate Communication Skills and Knowledge Institute, Multipurpose Cooperative, Royal Bon Voyage, Corporate Planning, Research Department at Admin Department. Kasama rin sa mga nakibahagi ang Employee Credit Cooperative ng ASKI at mga sangay nito mula sa M F I Nueva Ecija North, M F I Nueva Ecija Central, M F I Pangasinan at La Union at ASKI Legal and Recovery Department. Bilang bahagi ng aktibidad, pinagsaluhan ng mga kalahok ang mainit na sopas mula sa Kusina ng Bayan, isang proyekto ni Vice Mayor Manucdoc. Tinatayang tatlong libong punla ng native na nara, melina, duhat, kasoy at iba pang uri ng mga punong may mataas na resilience ang itinanim para sa proyektong panunumbalik gubat o reforestation. Para sa Balitang Nueva Ecija, Niña Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.